Paano ba ang tubo ng bigas sa sari-sari store negosyo? Sari-sari store tips in 1 minute. So, ang bigas is hindi masyadong malaki yung tubo sa sari-sari store negosyo, subalit makukonsider as loss leader item, meaning kaunti man ang tubo is marami namang namimili. Kasi tayo mga Pilipino, kakain talaga tayo ng rice, eh, no? So, dahil fast-moving item ang bigas, okay lang na hindi masyadong malaki yung tubo kasi dire-diretso naman ang rolling ng pera sa tindahan. So, usually, sa isang kilo ng bigas, nasa 3 to 4 pesos lang ang tubo, no? So, disclaimer na, depende sa inyo. Pero usually, ito rin ang nangyayari. Pwede kang pumasok sa 5 pesos, depende if yung lugar nyo is hindi marami nagbebenta ng bigas or prime or premium talaga yung bigas na binibenta nyo. So once again, nasa 3 to 4 pesos lang ang pwede nating itubo. Hindi dapat masyadong mahal kasi napupuna po ito ng mga customers. Agree ba kayo? If agree kayo, yes. If hindi, no.